Uy, nandiyan na pala kayo. Kamusta? Yan. Ito yung tiyan ko ngayon. Ito na ngayon. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kukunin ko lang yung anak ko. Ito. Ito siya. Guys, hindi ko masave yung ano, yung picture nito nung nag 1 month. Ah. Di ko na bawal i-post eh. Nagdedede pa. May pag-asa nga ba nang baka ng puso ko'y makatira? Ah, mirror, mirror on the wall. Ayaw masave. Mamaya, siguro mamaya masasave ko na. May pag-asa nga ba? Tama na, tama na. May pag-asa nga ba? Nang baka ng puso ko'y.